So, hello guys, maglilinis ulit tayo ng mata dahil malabo pa rin yung mata ko. Ayan o, tubig. Tapos, nilagyan ko ng eye cleaner. Bababad ko lang yung mata ko, guys, dahil talagang malabo pa rin, malabo pa rin yung pagkatingin ko sa screen. Ano? So, ganito ang gagawin ko. Yan. Ayan. Tapos dito rin sa kabila. Ayan. Kasi mahapdi siya. Nagre-reading glass ako kaso masakit. Hindi kasi sanay. Napatakan ng maling eye drop. Kirim-kirim. Kasi masakit. Guys, 1 week na pero malabo pa rin. Kaya tinitiis na lang muna. Ayan na. Ikirim-kirim lang. Kabilaan. So, ayan guys. Kasi masakit pa rin. So, ayan guys. Kaya pag-ingatan natin ang ating mga mata dahil masakit pag mahirap pag lumabo. Ayan o. Oh. Kung nakikita ko yung screen pero blurred. So, ayan guys. Have a blessed day sa ating lahat. Paki-subscribe, follow na rin and like. Thank you guys for watching.